Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, revealing daw kung sino to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, bago tayo chumika ng bonggang-bongga, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang sumusuporta na talaga namang solid dito sa Sam Brusas Crown Channel. Thank you so much syempre sa mga ilang kaibigan natin katulad ni Rosario Balendres. Maraming salamat. Snake Gem na talaga namang tumututok dito. Si Ryan Ventura, thank you so much. And then of course, nandiyan dyan din si Best Nervous, thank you so much. Si Barbette Elizalde, thank you Barbette sa pagmamahal at suporta. And then of course, nandiyan dyan din si Madam Chenelina Paton at saka syempre si Yaya Muhammad, maraming salamat. At saka syempre si Enrico Padagdag. Gusto ko rin magpasalamat kay Jojo Pops. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At saka si Jay Channels T V, thank you so much. At saka ito, si Eddie, na talaga naman sa lahat ng channel ko nakatutok. At saka syempre, ang nag-iisang reyna, The Pageant Cafe. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal mo sa channel ko. Si Pageant Cafe ay meron siyang YouTube channel, The Pageant Cafe. Baka gusto nyo siyang mabisita. So, thank you so much. And then, of course, kay Madam Herieta Soledad, na talaga namang lagi din siya nagla-live sa kanyang YouTube channel. Baka gusto nyo siyang mabisita with Madam Jenalyn Paton. So, yan. And then, of course, nandiyan dyan din si Doctor Cornelo Dilag at saka syempre si Marvic na kanyang partner na nakatutok din talaga sa mga channel natin. Thank you so much sa inyong lahat at mabuhay ang Pilipinas. <laughs> Charot! So, yon. At kay Randy Lucas, shout out sa iyo, dear. Thank you. And then, of course, ang pag-uusapan natin ngayon, it's about Miss Universe Philippines na talaga naman nakakaloka ng bonggang-bongga dahil Talagang yung mga pasabog at yung mga revealing ay eto na. Papunta na tayo sa exciting moment, di ba? So, kahapon ginulat tayo ng balita dahil isa sa mga inaabangan nga natin na magkukumpit dito sa Miss Universe Philippines ay si Maureen Montagne. Pero hindi na nga siya matutuloy na mag-compete this year dahil may nga ang inilabas niyang pahayag. Hello everyone, I would like to thank you all for your support within the pageantry community. I would like to formally announce I will not be competing in Miss Universe Philippines. I have international modeling contract I cannot break. I'm looking forward to supporting all of the queens this year. May the best woman win. Wish everyone love and light. Maureen, di ba? So ayan, so sinabi niya na hindi nga siya matutuloy dahil meron siyang modeling contract pa sa international pageant. Siguro ito yung ano, yung pagiging Miss Globe din, baka hindi rin talaga siya pa pwede. Anyway, so ako para sa akin ay nakakalungkot kung iisipin mo kasi syempre magandang bardagulan sana to sa Miss Universe Philippines pero wala naman tayo magagawa. So ayan na. Actually, na-reveal na nga na siya ang magiging pambato sana ng Quezon Province, di ba? Pero ayun, abangan natin kung sino nga ba ang ipapalit nila kay Maureen Montagne. And then, ayun ang balita na talagang bumulaga sa atin ng bonggang-bongga. At nakakalungkot, pero abangan natin. Siyempre, maybe in the future, maisipan pa rin niyang magbalik. And then, tignan natin. Ako guys ha, para sa akin, si Maureen Montagne, kung tutuusin, hindi naman niya na kailangan mag-compete pa dito sa Miss Universe Philippines because she is already queen, di ba? Isa siyang reyna ng Miss Globe, di ba? Kumbaga, parang wala naman na siyang dapat patunayan dahil maraming beses niya nang napatunayan ang sarili niya sa atin. So, parang feeling ko kung sasali siya dito, bonus na lang yan para sa Pilipinas na mai-compete niya sa Miss Universe kung sakaling siya ang mananalo. Pero para sa akin, isa na siyang tunay na reyna na wala naman nang dapat patunayan. Kaya okay lang yon na hindi niya na maituloy yung laban niya. Nakakapanghinayang kasi syempre matinding bardagulan to pag nagkataon na nandiyan si Maureen Montagne. Pero wala tayong magagawa dahil meron silang mas priority at meron silang nakikita na opportunity na much better para sa kanilang career. Di ba? Kaya go, go, go at laban yan. Pero ito ang mas nakakaloka, yung mga lugar na hinihintay natin mag-reveal ng candidates. Kasi sa totoo lang, ang dami nating naririnig na mga kandidata from ano, comeback queen talaga na alam mo yun na lumaban na sila sa international pageant. Andiyan dyan, syempre si Christi McGarry. Inaabangan natin kung ano nga ba, sasali ba siya dito sa Miss Universe Philippines. Syempre, inaabangan din natin si Katrina Dimaranan dahil may mga pasabog din siya sa social media. At ayun nga, isa din sa mga haka-haka na isa siya sa mga ire-represent at Taguig, di ba? Isa siya sa magre-represent ng Taguig ngayong taon na to. Pero wala pa namang konfirmasyon, so hindi natin alam kung si Christi McGarry nga ba o si, uh, si Katrina Dimaranan nga ba to. Wala tayong alam na ano eh, eksaktong ano, revealing nila. Kumbaga, naghihintay pa tayo ng announcement. But kung sakali mang isa sa kanilang ilalaban, eh bongga. So doon naman sa nagtatanong, pwede ba yung mga comeback queen, eh sila na yung naging representative ng mga nakaraan? To be honest, hindi ko din alam. Medyo naguguluhan din ako kasi ang alam ko na i-represent na nila yung lugar na to at nakita na natin lumaban sila. Pero kung lalaban uli sila at willing naman yung organization ng Taguig na ibigay sa kanila yung yung ano laban na to, eh wala naman tayo magagawa kundi suportahan sila at go, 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 di ba? So yon. At hindi lang yan, syempre ito nga, si Winwyn Marquez. So siya daw ang magiging represent na Muntinlupa, pero hindi pa natin alam kung talagang confirm to dahil si Winwyn ay isa siya sa mga inaabangan kong kandidata dito. Ang alam ko, galing siya sa Parañaque, pero hindi ko alam. Basta malalaman natin, malapit na malapit na, di ba? Kasi ang announcement nila ay very soon. So ayan na nga ang pinag-uusapan sa social media na si Winwyn Marquez nga daw ang magre-represent ng Muntinlupa. So ang tanong, siya nga ba talaga? Kasi wala pa naman lumalabas sa bibig niya. So hintayin natin, di ba? At isa pa, si ano, si Yllana Aduana for Laguna. So ito na nga, ngayon nga ang revealing ng Laguna at talaga naman lahat tayo ay excited for Yllana Aduana para sa magiging laban niya dito sa Miss Universe kung sakasakaling siya to. Pero malakas ang kutob ko na siya to, <laughs> di ba? Hintayin na lang natin, konti na lang malalaman na natin. And then, isa pa sa mga inaabangan din natin, si Katrina Llegado. Ayun, balita din na sasali, di ba? But guys, wala pang nagko-confirm. So, hintayin natin yung announcement ng Laguna kung ito nga ba ay si Yllana Aduana. Kung sakaling si Yllana Aduana to, isa siya sa mga nakikita kong malakas na kandidata na talagang magkukumpit ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Kung akong tatanungin ninyo about Yllana Aduana, oh my God, Total package, body, beauty, and brain. At alam naman natin ang kanyang styling ay talaga namang kumakabog ng bonggang-bongga. So, parang feeling ko, kaya niyang ipanalo to. Lalo na, di ba, nagpunta pa siya sa Mexico nung nakaraang taon para lang manood at alamin kung ano ang nangyayari sa competition na yon. At kung siya nga dito ang isa sa mga magiging kandidata, for sure, pinagplanuhan niya to, pinag-aralan niya to ng bonggang-bongga. At kung sakaling lalaban siya, ang masasabi ko, good ano to, fight para kay Yllana Aduana. Feeling ko kaya niyang ipanalo ang Miss Universe PHILIPPINES. So, abangan natin yan. And then, si Winwyn Marquez. Kung si Winwyn Marquez naman ay nandirito ngayong taon na to sa Miss Universe PHILIPPINES, syempre more exciting ang magiging labanan. Kasi syempre, alam naman natin si Winwyn Marquez na hindi rin to basta-basta kandidata. She's from Reina Hispanoamericana at nakita naman natin na ipanalo niya ang, ang laban niya doon. Kumbaga, siya yung masasabi mong Latina layers. Pero syempre noon yon, iba na ngayon. So ngayon, ang hinahanap ko dito kay Winwyn Marquez, kung sakaling sasali siya, syempre kung paano niya i-repackage yung sarili niya. Tulad nga na sinabi ko, noon two thousand seventeen, totoo naman na talagang isa siya sa mga hinangaan ko. Pero syempre, hindi naman po pwedeng sabihin natin kung ano yung nagawa niya noon ay ayun pa rin siya ngayon. So, maraming pagbabago. Ando doon yung itsura, ando doon yung body, ando doon yung, syempre, nagkaroon na rin ng edad at anak. So ngayon, alamin natin kung paano niya i-develop yung sarili niya ng more at kung anong repackaging ang gagawin niya para ipakita sa atin ang kanyang laban dito sa Miss Universe. Ano nga ba ang ino-offer niya sa kanyang pagbabalik? And at doon ako interesado. At yun yung inaabangan ko sa kanya. So, abangan natin yan. Kung kaya niya nga ba talagang ipanalo ang laban ng Miss Universe PHILIPPINES for twenty twenty-five. So, are you excited for her? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. And then, ayan nga, kung si Christi McGarry at saka si Katrina Dimaranan o kaya si Kathleen Ligado ang magbabalik dito sa Miss Universe Taguig, nako, exciting din to. Kasi kahit sino sa kanila ay talaga namang pwedeng-pwede. Katrina Dimaranan, alam naman natin yung kalibre, lalo na pagdating sa com skills. Pero syempre, sa kanyang pagbabalik, mas parang inaabangan ko siya ngayon kasi gusto ko makita kung anong repackaging din ang gagawin niya from yung laban niya last time na naging first runner-up siya. Kung ito ba ay i-improve niya pa or mas i-develop pa niya yung kanyang laban or magda-downgrade ba? So, yan yung abangan natin. Syempre, nandoon ako na for sure sa kanyang pagbabalik, mas pinag-aralan niya to ng bonggang-bongga, di ba?
And then, ayun nga. So, inaabangan din natin si Christi Magcari dahil nung last time, halos talagang makuha niya na yung corona. Pero ayun nga, di ba? Hindi siya sinuwerte. So, this time, sa kanyang pagbabalik, for sure, napag-aralan niya na at napaghandaan niya na ng bonggang-bongga. Ang tanong, magbabalik nga ba sila? So, yon yung abangan natin sa mga revealing na magaganap dito sa mga kandidata mula sa iba't ibang lugar na ilalaban sa Miss Universe Philippines. Yung Benguet, inaabangan ko din kung sino yan. Kasi medyo parang maintriga din. Plus, meron pa akong isa pang inaabangan na kandidata from Quezon Province. Kasi nag-back out na si ano, Maureen Mountain bilang representative ng Quezon Province kasi nga hindi na siya matutuloy. So, sino na ang ilalaban nila dyan? So, yan ang aabangan natin sa mga darating na araw dito syempre sa revealing ng Miss Universe Philippines candidates for a national pageant. So, yon. So, so kayo ba? Tingin ba ninyo? Sila ba ang magkukumpit talaga ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.